Fihi ma'un baridun. Sa loob nito ay tubig na malamig. Okay, yun ang kanyang maana. So, papaano natin i-i'rab itong jumla, itong sentence na ito? Paano i kapag-i'rab sa nia ba a sentence? Fihi ma'un baridun. Sa ludep a nia, sa ludep na nia ba na ig a matenggaw. So fihi, nia nin i'rab, ang kanyang i'rab ay harful jar. Okay? At yung hi, yung damir na muttasil, ang kanyang i'rab ay majrur. Bakit siya majrur? Kasi nang dahil doon sa fi. Okay? So fihi, jar wa majrur. So yung ma'un, siya ay mausuf. Siya yung binibigyan ng sifa. Mausuf. At yung baridun, siya ay sifa. Siya yung nagbibigay ng sifa sa kanin i bagenggay sa sipat, bag-explain nin i ngin i katinggian ni ma, ngin i katinggian ni ig. Okay, ngin i aden sa ig antu. So, barid. Nia aden sa kanu ig antu na barid, ibig sabihin matenggaw. So, sa madaling salita, ang i'rab ng ma'un baridun na mausuf at saka sifa. Okay? O di kaya sifa wa mausuf. Okay? So, ngayon, ang i'rab ng fihi, okay? Ang i'rab ng fihi ay khabar muqaddam. Okay? Ang i'rab ng fihi ay khabar muqaddam. Okay? Khabar muqaddam itong si fihi. At itong si ma'un baridun, ano ang kanyang i'rab? Mubtada muakhar. Intindihan? Kanina, iniisa-isa lang natin yung fi, yung hi, yung ma'un, yung barid. Nung matapos natin isa-isahin, ngayon kunin naman natin yung kanyang mahallan, yung kanyang situation. Ano ang kanyang situation? Ano yung i'rab ng kanyang situation? Ngin i i'rab nu hal nin antu? So fihi na khabar muqaddam, khabar a nauna. At yung ma'un barid ay mubtada muakhar. Mubtada siya na nasa ulihan. At anong klaseng sentence itong fihi ma'un baridun? Isa siyang jumlatul ismiyah.